Oh, yan. Natanggal niya to mga katupay, pero ipaulit ko sa kanya, wala pang three minutes ha. Oh, tanggalin mo yung sing-sing lang. Ah, sing-sing lang ha. Sige, wala pang three minutes.
Eh, pagkahiya naman ini ning.
Ay, sir, pasumangil na po ka. <laughs> Pasumangil na po ka.
Gahi na bay?
Ay, sir, pasumangil na po ka.
Hmm?
Hoy! <laughs> Hoy! Di pa tapos!
<laughs>
Ay, daya ka naman, ba't sinuot mo na yung sing-sing? <laughs> Gunggong, gunggong.
Oh, tingnan mo, mayroon ba, mayroon ba binaba, ano dyan?
Ah, bira.
Mayroon!
Paano mo tinanggal yun?
Ay, na, nagtaka ka paray. Dito hindi na matanggal.
<laughs> Gina! Oh, bira talaga, oh. Wala pa isang minuto, natanggal, ha. <laughs> Ibang klase ka talaga, Beng!
Ano?
Ewan ko sa'yo, paano mo tinanggal to? Di mo naman kasi pinakita, eh. <laughs> Natanggal, ano mga tupay? <laughs> Lumayas ka lang bigla, pagbalik mo, natanggal na.
Ibalik ko, ibalik ko, dali ka, dali ka, ibalik ko.
Ha?
Eh.
Ay, balik mo ha, huwag mo pakita din. Di mo pinakita sa akin eh. Sige, huwag mo pakita.
Hindi ko, hindi ko pa rin ipapakita kung paano ibalik ko.
Wala po, lumayas na naman ang mananap. <laughs> Ah, balik mo ha! Siguraduhin mo, pagbalik dito, nakabit na yan.
Oh, sa'yo na yan.
<laughs> Nakabit na naman mga tupay. Ibang klase itong tao na to ha. O, na- <laughs> Nakabit na na. <laughs> Ah, ikaw, challenge ka na naman. Ah, nakabit, nak nakabit, natanggal ni Bingbing. Oh. Ano, sige, ikaw naman oh.
Ano?
Oh. Kabit mo, tanggalin mo, tapos ikabit mo rin. Ay, kahit matanggal mo lang, okay na.
Tanggal.
Ah, pinagpupulupot yan ah! <laughs> Pinagpupulupot! Oh. Pinagpupulupot! <laughs>
Tanggal, pagtanggal mo na, pag oh, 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 sodo, oh.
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 Ah! <laughs> Pinag... Ano nangyari niyan? Pag <laughs> Napupu... Napitpit naman yan. <laughs> Nasira pala mga katupay. Nadaya pala ako ni Bingbing. Gina... Gi, ginanon pala niya mga katupay, oh. Oh. Pitpit pala mga katupay. Yeah, ulitin mo. Wala, walang pitpitan dapat.
Ate.
Yan mga tupay, oh. Ginanon pala ni Bingbing mga tupay. Alam rin lang yung gawa ko mga tupay. Pinitpit pala ni Bingbing mga tupay. Kaya pala. Nahuli sila mga tupay, dinadaya ako. Pinitpit pala mga tupay ni Bingbing. Pinitpit pala mga tupay, ginanyan. Oh, siyempre, lulusot na yan mga tupay kasi pinitpit yung mga tupay, oh, yan oh. Oh, wala na, tanggal na. Tapos ibabalik lang nila mga tupay. Naisahan ako ni Bingbing ah, dapat talaga matigas na bakal mga tupay gawin ko. Next time mga katupay, next time. Nahuli ko sila.